Hi! Good morning! Joey De Leon po. <laughs> Ito para lang matapos yung mga usap-usapan. No? Uh, Unang-una, hindi, hindi ah, hindi namin kaaway yung showtime. Yung showtime, matagal na namin kapitbahay yun. Hindi ni kami tinitira, hindi namin sila tinitira. Ang pinapatungkulan namin ni Tito nung nagalit kami sa Itbulaga, E eh, yung mga uh, yung mga social media na nagpo nagpo-post mga mga alam niyo na nagpe-programa kaya hinamon ko 15 years kung tatagal yung mga nagpo-post na yon hindi showtime oy happy anniversary showtime ah 15 15 years na nga yung showtime but ko hahamunin yun mahal namin ang showtime dahil kasabay namin dadalawa na lang kami wag niyo kaming pagsabungin hindi po kami, magkakaibigan din kami. Ang pinapatungkol na namin ni Tito, yung mga nagpo-post na magsasara na kami. Dahil dalawa na lang yung show, isasara pa yung isa. At yung isa, yun yung, yung well, hindi naman sa pag-ayabang, uh, longest running. Uh, top 5 nga sa mundo eh. Kaya, thank you. Kasama kayo dun sa, sa honor na yun. Kaya inuulit namin yung galit namin ni Tito at ng mga Dabarkads at sa aloob doon sa mga nagpo-post na hindi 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 free TV hindi, yung, yung mga sa, ano yung thousand mga Facebook, Facebook, YouTube. Instagram, social media yung mga salbahi doon. Kaya para madinaw talagang luluhod ako di di papa pa ako kung maka 15 years yung mga chismoso na yon. Yung mga sinungaling na yon. Pero in showtime, we love you. Hindi kami, hindi namin kami magkaaway at uh, nagtatrabaho lang kami. Yun lang yun. Uh, okay, ganun lang kaninaw. Dinininaw ko lang kasi hahaba pa ito eh. Yung iba, nilalagyan na ng ano, kulay, pinagsasabong. Nagtatrabaho lang po kami. Dalawa na lang kaming lunch shows. We love each other. At matagal na, mahigit isang dekada na kami magkapit bahay. So, yun lang po. ay uh, ulit ko, yung mga nagpo-post na sinungaling sa uh, social media, yun ang mga buwisit. Yun ang mga pinapatungkol na namin. Okay.